So mga baklang, bubukas na ako ng isang maleta. Tinatamad ako pero may mga kailangan kasi ako dito. So ito ay nabili ko sa hypermarket dahil kailangan. Uh, lahat ng laman nito ay galing Pilipinas at mga Philippine product. Lagay ko muna yung password kaso nakalimutan ko yung pin. Wait lang. Ay, apo. Sana tama to. Ah, perfect. So, tingnan natin ano ang laman. Ay na. In fairness, power, matibay itong ano, maleta. So, eto na yung mga laman ng isang buong maletang nabili ko sa hypermarket. Unang-una, meron tayo ditong flat tops. Ayan, nalagay ko lang dito. Tapos, yung mga breadsticks, inano ko na lang siya, tinanggal ko na sa supot para maisiksik ko. Ta, ano kasi, parang nag-aano pa ng space kapag kinip ko siya sa plastic. Ito yung mga merienda-merienda ko. And then, syempre hindi mawawala ang, ala, nabasag. Parang buti na lang naglagay ako ng ano, lagay ko siya sa parang nayugyug yata. Hindi pwedeng mawawala ang hair, ano, hair fix. Ayan yung ini-spray ko para, ano, to keep my hair straight. Gustong gusto ko yan, ang bango pa. Tapos, more, more breadsticks. Tapos, syempre, eggnog. Hindi pwedeng walang eggnog. Ay, ito talaga, inipit. Kumuha ako ng assorted at saka yung chocolate flavor. Meron naman to dito sa U S pero mas mura sa Pinas. Kaya nagdala na ako ng lima lang naman, lima. Gusto, gusto ko din tong flavor na to. Tsaka, sometimes hindi siya available sa Wii. So, bumili na din ako. And maraming maraming keratin gold. Siyempre, ay! Na ano, nabuntis yung isa. Umas, sumabog siya. Oh my gosh. Sayang. Sa pengin tissue. So, bumili ako ng ala, baka sumabog silang lahat. Ay, nag, ay, naging messy ng aking maleta. So, ganito na itsura niya, oh. Dapat talaga nag-iisip ako minsan. Nilagay kong ganyan lang. Wait lang mga bakla ko kong tissue. <laughs> Mamaya ko na lang ito lilinisin. So, meron tayo ditong mga eggnog. Buti na nakasupot tong mga to. Tapos, another hair fix. Ayan siya, na nalagyan ng, ano, keratin gold. So, marami akong binilang ganyan. Tatlong malaki, tapos dalawang maliit. Ay, ito! Ang bango nito. Bumili ako ng dalawa. Palmolive. Yung shampoo kasi nila, dinadandruff ako. So, sabon lang binili ko. Ang bango kaya nito, amuyin nyo. Ay, bumili pala ako ng ano pa. Dalawa pang extra. Tapos, M Q Kitchen! Siyempre, hindi pwedeng wala. Nag-uwi ako ng uh, five piraso. Tapos, Vitress. Ayan, yung mga hair products na gustong-gusto namin na sab. Tapos, ala, nag, nag-ano na talaga siya, nagkalat na.
Tapos meron tayo ditong bar nuts. Isa lang binili ko. Tapos another Vitress. Ito para kay Sab to. Tapos, more, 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 ano, keratin. Ano, nalagyan na din tong, ano, eggnog. More, more, more na keratin gold. Ay, my gosh. Ang messy. Tapos, ito namang suklay na to ay sa akin. Nabili ko sa Miniso. Ang cute-cute, diba? Ayan, pag ginanyan-ganyan mo siya. Tapos, kulay pink. Alam niyo naman ako pagdating sa ganyan. Eh di, more, more, more breadsticks. Tapos, uh, M Q Kitchen ulit. Ayan, favorite ko yung bagoong nila. Salmon belly and bangus. Ay, you must, you must try kasi sobrang sarap. Tapos, charan! Safeguard! Bumili ako ng white camellia at saka yung, uh, floral pink. O, di ba? Imbis na tinatamad akong maligo, mali-, ma-, gaganahan ako maligo kasi ganyan sabon ko. Aray ko, sugat pa nga. Tapos, Whisper! Pang Maharlika nung high school ako. Pero ngayon, kaya na nating bilhin kasi medyo nakakaluwag-luwag na tayo sa buhay. More, more eggnog! Kasi nga, gustong-gusto ko yan. Tapos ano, isang, ay isa lang yata to, polvoron. Tapos, ano, um, hair fix ulit tsaka Vitress. And then, Barnats ulit. Tapos, puro na mga ano, ni sumabog na. Puro mga hair care product. Ala, pati yung Barnats nalagyan. Oh my God. Dapat talaga sinupot ko. Well, lesson learned. Pero ayun, dun tayo sa part two, sa kabila naman.